So, ayan guys, ikuha natin ang mga dahon at tayo'y magtitinola, ang inyong Pinay sa Malaysia. So guys, nasa kabundukan ako ng ano, ng Malaysia. Nasa kabundukan ng Malaysia ang inyong lola. So guys, ayan. Hindi siya nagbubunga. Siguro dahil kakakuha ko siya ng kuha ng talbos. So maybe, maybe, maybe lalagyan ko din siguro siya ng kaunting malunggay. Kasi meron akong malunggay na bagong tanim dito. Tama na kaya to? <laughs> Ay, nalaglag. So guys, dito tayo sa aking halamanan. Gulayan, halo-halo. So guys, ako'y nakakabenta sa aking gulayan dito. Kaya ang lola nyo is magbubukid. Magbubukid, tapos pag nasa loob ng bahay, nagtitinda ako ng mga pampaganda. Pampaganda, pampasexy. So ayan guys. So hanap tayo na. Ayan ang ating malunggay oh. So kuha ako ng kaunti guys. Kasi meron naman tayong kwan. Ay, tatakluban. Kaunti lang din naman kasi yung lulutuin nating chicken. So ayan siya guys.